Nakakainit talaga ng ulo yun, no? Yung alam mo naman deep inside sa sarili mo na dapat hindi ka nag-e-envy sa kung ano yung mga nangyayari sa buhay ng ibang tao, katulad ng mga success nila, katulad ng mga pinopost nila sa social media, mga bagong gamit, bagong sasakyan, bagong bahay. Pero kasi marami nang nagsasabi sa'yo yan eh, 'di ba? Lahat na lang ng mga motivational quotes sinasabi sa'yo, 'di ba? Wag ka mag-envy dyan, wag mong tingnan yan, tingnan mo yung sarili mo, improve mo yung sarili mo, mga ganun-ganung bagay. Pero ako lang ha, real talk, para talagang hindi maiiwasan eh, no? Minsan, para talagang nangingibabaw yung parang superiority complex minsan. Katulad ng sabihin mo, oh, paano niya na-afford yung bagay na yan o yung bagong bahay na yan eh. Mas matanda ako sa kanya. Mas nauna ako sa kumpanya kumpara sa kanya. Bakit siya yung na-promote? Yung mga ganun-ganung bagay, sa school naman, eh bakit naman siya yung ano talaga, eh paborito lang yan ng teacher kasi nag-favoritism. Pero mas smart ako dyan. Yung talaga mag-envy ka pag may mga bagong nangyayari sa buhay nila. Sobrang ano talaga yun eh. Parang it's so much struggle to actually correct yourself, no? Na wag mong isipin yan. Kasi parang human nature, parang human as we are, sobra tayong competitive eh. 'Di ba? Parang talagang lalabas sa'yo eh, no? Pero what, I see the point naman din na sinasabi nilang you should not look at other people's pace. You should look at yours, 'di ba? Kasi nga, the more that you look into these things and envy on it, eh, wala namang naidudulot na okay sa'yo yan. Baka merong konti, no? Kasi baka merong konti. Pag nakikita mong nagugustuhan mo yung meron sila, then it might motivate you to move forward. As long as wala kang tinatapakang tao and you're not hating on that person, di ba? So, okay lang. Pero if all it gives you is envy, all it gives you is parang hatred, then wag na lang. Wag mo na lang sigurong tingnan, wag ka na lang mag-social media eh, no? <laughs> But if it motivates you to become a better person, hindi yung point out mo na galit ka sa kanya kasi meron siyang ganyan. Parang sinasabi mo sa sarili mo, oy, ang ganda naman na meron siyang ganyan, sana magkaroon din ako. If ganyan siguro, then pwede, no? Pero yeah, you should focus on your own pace. Kasi naman, iba-iba naman tayong pace, eh, di ba? Katulad lang ng pagtakbo yan eh. Hindi naman lahat ng runner pareha ng pace eh. Pero lahat naman kayo makakarating sa destination, sa finish line.